Hindi lang ang maduagon nga MassKara Street Dancing and Arena Dance Competition ang gindagsa sa mga tumalanaw sa Bacolod karon nga Oktubre. Gindagsa man ang MassKaralympics kung sa diin masobra sa seven thousand eight hundred ka mga atleta ang nag-compete sa nineteen tanan ka mga hinampang. Ato nini saksiyan sa Bida sa Liga. Pangimbokada sang third MassKaralympics twenty twenty-four ang Maskaran Bike and Zumba nga gindagsa sang linibo nga mga fitness enthusiasts sa Bacolod City Government Center sa pagbukas sa MassKara Festival twenty twenty-four. Una nga nagpakitang gilas ang one ninety-six ka mga athletes nga nag-compete sa pickleball nga isa sa mga growing sports nga karon kabahin na sang tuigan nga pahampang. forty-nine ka teams naman ang nagpaindis-indis sa hampang nga table tennis. Nangin kabahin man sa tuigan nga sports competition ang Rhythmic Gymnastics National Invitationals. Gindugukan naman sa mga tumalanaw ang third Mayor Albee Benitez ten Ball Tournament kundi nag-compete ang mga pool legends nga sanday Efren the Magician Reyes kag Francisco Django Bustamante.
Kamusta yung ano, yung so far yung whole tournament, sir?
Maganda para sa kanila. Yung sa akin, pangit. Talo ko eh.
<laughs> Natalo. Malalakas ba ngayon yung mga kalaban?
Marami, marami magagaling.
Kabahin sa one hundred twenty-eight ka mga Q Masters ang Women's World Pool Champion nga si Robelyn Bingkay Amit kag ang Facebook sensation nga si J B Sukal. Nangin mainit man ang badminton competition nga ginlakipan sang six hundred fifteen ka mga participants gikan sa nagkalain-lain nga rehiyon. Bisan nag-inulan, nagpabilin man nga mainit ang hinampang sa U S L Sandbox para sa beach volleyball tournament. thirty-nine ka mga teams nalakip diri mga powerhouse teams gikan sa University Athletic Association of the Philippines o kun U A A P ang nag-compete.
We're always pushing for beach volleyball kay supposedly amo ni dapat ang strong sport naton because kadamo-damo sa mga beaches naton diri mm. sa Philippines. Ang problema talang kay nakulba ng iba na mag-itom. <laughs> It's a challenge, but sa a lot of athletes have taken on the challenge, and it's very actually very it's a very hard sport.
Oo.
It, I consider it as an extreme sport because ang balas kabudlay hampangan, plus pa sa ulan, plus pa uh, uh, init, hangin.
Duwa lang kamo. Oo.
So it's really extreme. You have to really master the technique for uh, for playing really well sa beach volleyball.
Nangin pamaagi sang team sang tuigan nga tournament para mahandaan ang U A A P Beach Volleyball season. Nangin oportunidad naman ini para sa pila ka mga Negrense athletes kasubong nanday Alexander Iraya nga taga Silay City kag Rain Skyler Himarino sang banwa sang Pontevedra nga makahampang kag makaupod ang ila tagsa ka pamilya dungan sa MassKara Festival Celebration.
Um, gina-look forward namon which is um, Sa tournament is preparation ni namon for U A A P and ano um para mabalaan man namon kung ano pang kulang sa amon and may dako man nga opportunity ni nga makapuli man kami kag makita namon pamilya namon.
Oo.
Ma mapagawa mo ng the best namon sa training kag kung paano namon execute bala kay for isa na lang ka tuig, isa na lang ka bulan nga ma-U A A P na. So amo gini ang pinaka the best nga tournament so far nga preparation pre U A A P.
Nalakip sa nineteen ka mga sports competition ang chess tournament, swimming, golf, football, volleyball, tchoukball kag ang three on three interbarangay basketball games. Ginpatigayon man ang nahauna nga frisbee competition. Sa kabilugan may masobra seven thousand eight hundred ka mga atleta ang nagkumpit sa mga pahampang nga isa sa pinakadako nga sports competition sa Bacolod kada tuig.
Time out kita anay sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato na mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Diri lang kundi all out ang aton mga bida sang liga.